Ayan yung mga kasama kong mga na naman. Ayan. Hey, oh Ayan. Ano nangyari? Tara na ba? Bago tayo abutan ng ulan. Let's go! Let's go! Tara na! Ay! ay, ay isa pa daw. Ay, hip daw. Naayos yung kadena. taata sa hurdin. Punta mo yung paa mo, may kadena. Hahaha. Ayos yung bike niya, oh. Yeah. Pang rider na talaga, oh. Pwede oh, nilang kampo, ah. Gusto ka <laughs> lang nag-try. unggoy. Oh, no. <laughs> Nag-kampo nag na kami. Gamit ko ano ka, si na to. Naka-helmet ka, naka-let's go. Tara, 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 go, go, go. Adam. tap. Game up. na? Go! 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 Let's go! <laughs> hindi maputik dyan. <laughs> Malala! Ang haba ng talaheb! Ay, grabe yung trail! Ah! Tubig! Trail dalay, gusto niya madumihan? Gagay! <laughs> Balot! Auna! Sige, ikaw na mauna! Aba na, ako na tiga video sa inyo! Okay. Ah, Sige! Sana madapot, sana madapot! Aaaaah! Sige! Similak na lang! Tiga mo yung ahon yan! Silipin <Typically> mo yung Silipin mo yung ahon! Silipin mo! Maputik yan, malala! Ano? Kaya ah, yeah, hindi?

Yun know, ako, oh, bagaw, ayan. Eh, hey, ipangawi siya. Oh. Ang daming bulaklak. Malago. May drag race! Tara dito, Brian! Brian! Ah, Nag na pala Paano ito bahayin? Dito Amin amin, amin. Dito? Namatay Namatay Ako pasahan lang ah! Talagang pasahan lang ng bike ha ini nibilihin semua Wow! Oy gagi, video ako sa'yo. Hey, hey, hey. Wenak na nagre-i sa'n din. New, new. Hey, hey. Ang Oy gagi.